Sabi po ng isang mambabatas, kung gusto mong respetuhin ka, Sara Duterte, umayos ka. <laughs> Madalas ko itong sabihin eh, na, di ba nga, only stupid people call others stupid. At yan po ang madalas ay gawin na itong si Sara Duterte. Yung mang-name call, katulad ng bobo, gadon na gadon eh. Siguro, pag etong dalawang nagkaharap, ano ho, si Gadon at si Sara Duterte, siguro talagang sila yung good match. Yan ang level. Hindi naman natin sinasabi na yung level ni Gadon ay mababa na, ano ho. Pero si Sara Duterte, nagpapakababa. Si Gadon kasi nagiging practical. Alam mo yon na, oh, sige, laban tayo kung laban. <laughs> Pero etong si Sara Duterte, mukhang natural na ganito ang kanyang pag-uugali. Walang respeto sa kapwa. Kaya paano ka irerespeto? Sabi nga, kapag leader ka ng isang bansa, there is a certain decorum that they should follow. I believe respect begets respect. Totoo yun. Talagang hindi yan hinihingi. Yan po ay ibinibigay sa mga taong deserve yung salitang respect. Ang tindi, no? Yung paratangan na bobo, yung mga kongresista. Talaga ba, Sara Duterte? Buti sana kung kayo po ay nagpamalas na kahit kailan or kahit isang beses lang ng katalinuhan. Pero hindi kasi. Ang pinamamalas niyo madalas or pinapamalas niyo madalas ay pagiging olats. Kabobohan din. Ah, di ba? Ibig sabihin, hindi mo talaga isipin na manggagaling sa isang Sara Duterte yung ganyang mga salita. Ah, ayan. Wala naman daw mararating yung name calling. Yung mga negative nating pagtatapon ng hindi magagandang salita sa kapwa natin. Napakaganda na ito. Kaya daw inuulan ngayon ng batikos nga itong sa Sara Duterte na kuno nga ay tungkol nga kasi ito doon sa kanyang mga foreign trips. Kahit simpleng tao na miyembro ng lipunan natin, kahit simpleng tao could simply assess na kung masama ang sinabi mo sa kapwa mo, masama rin ang balik sa'yo. Yan po ay alam ng mga ordinaryong kababayan natin. Patong-patong na rin kasi ang kasamaan na bumabalik kay Sara Duterte. Kaya patuloy din po niyang ibinubuga ang kasamaan galing sa bibig niya.